Solid. Ayun, wala masabi si bossing.
Sabi yung tunog.
So yung mga boss, meron tayong Honda Click dito. So dumayo pa si na boss. Ayan o, galing Antipolo. So reach out sa kanya. So ang layo niya mga paps ha. Loaded setup sir, no? Ayun, loaded setup dito. Lalagay natin mamaya mga paps. So nabaklas na natin mga boss yung compartment. So wiring naman tayo sa speaker na gagamitin. So ito yung compartment ni sir. So lagyan na natin ng pattern yan mga paps. So ayan. So dito naman tayo sa butas. And then sa board, nagawa na rin yung board niya, yung kahoy.
Ano?
So yung mga boss, wiring na tayo dito. So nalagyan natin yung mga speaker. Ayan. So ganyan na kabilis yung pag-wiring natin dito mga paps. So doon naman tayo sa board. Ayun na yung kahoy kanina mga boss na nakita niyo. So maganda na, may mukha na siya. So balik sa motor na. So tap naman sa battery tayo dito. So Honda Click, kulay blue, galing Antipolo pa sinapap.
Looking at her, she hit the floor, she hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap.
So yun mga boss, setup namin ngayong araw. So Honda Click, loaded setup yung nabili ni sir. So ito yung Honda Click ni sir mga paps. So kulay blue, loaded setup, 6-3 set, limang speaker. So dumayo pa sila galing Masinag, Antipolo. So ito si Paps. Sir, ano pangalan mo, sir?
Jeff.
Ayun, so shout kay Boss Jeff. Dumayo pa sa atin. Sir, ano masabi mo sa setup?
Solid. Solid.
Ayun, wala masabi si Bossing.
Swabe, swabe.
Oo.
Sabi yung tunog.
Ayun, solid po, di ba boss?
Oh, solid.
Oh, lalo pag nakasarado mga paps. So mas maganda talaga pag nag-soundcheck kayo personal kaysa sa video. Sir, salamat sa pagdayo.
Ay.
Okay.